May mga bagay na sadyang hindi itinuturo. Hindi dahil wala silang halaga, kundi dahil sobrang lakas ng epekto nila kapag napunta sa maling kamay. Isa sa mga bagay na yan ang tinatawag na Black File Technique. Kung ngayon mo lang narinig ang salitang yan, huwag kang mag-alala. Hindi ito karaniwang tinatalakay sa public discussions. Hindi ito basta-basta pinag-uusapan kahit sa mga eskwelahan ng psychology. At sa totoo lang, maraming therapist at mental health professionals ang sinasadyang hindi tinuturuan nito ang mga baguhan dahil delikado. Kapag ginamit sa mali, pwede nitong baguhin ang takbo ng damdamin mo, maapektuhan ang pag-iisip mo, at sirain ang kumpiyansa mo sa sarili nang hindi mo agad namamalayan. Pwede kang mapaniwala, pwede kang makulong sa takot, pwede kang makontrol, hindi sa pisikal na paraan, kundi sa pamamagitan ng emosyon mo mismo. At ang pinakamapanira pa nito, kapag ginagamit ito ng isang taong pinagkakatiwalaan mo. Yung sa una, akala mo tinutulungan ka. Akala mo napagaan ang loob mo. Pero habang tumatagal, parang may bumibigat, may nagbabago, at hindi mo maintindihan kung bakit. Bago mo pa tuluyang maisip kung anong nangyayari, hawak na pala ng isang tao ang mga kahinaan mo. At iyon mismo ang ginagamit para kontrolin ka. Hindi ito kwento lang, hindi ito teorya. Isa itong teknik na umiiral sa tunay na buhay. At kailangang maintindihan mo kung paano ito gumagana para hindi ito magamit laban sa'yo. Kaya sa video na ito, ilalahad ko sa'yo ang lahat ng dapat mong malaman. Ano ba talaga ang Black File Technique? Paano ito ginagawa sa isang tao nang hindi niya namamalayan? At ano ang mga palatandaan na baka ginagamit na ito sa'yo ngayon mismo? Mahabang video ito. Mabigat ito. Pero kung tatapusin mo, may matututunan kang bagay na hindi lahat ng tao ay alam ito. At baka ito na ang mismong sagot sa matagal mo ng tanong na bakit parang nakagapos ka kahit wala namang kadena. Simulan na natin. Kapag naririnig mo ang salitang technique, siguro iniisip mong may proseso, may paraan, may diskarte. Pero itong Black File Technique, hindi ito tulad ng karaniwang technique na ginagamit para tumulong o magpagaling. Sa likod ng salitang ito, may dalang kapangyarihan na tahimik, malalim at masalimuot. At kapag hindi mo naintindihan kung paano ito gumagana, madali kang mahulog sa bitag nito. Ang Black File Technique ay isang uri ng pag-iipon ng impormasyon tungkol sa'yo. Pero hindi basta impormasyon. Ang tinutukoy dito ay ang mga parte ng sarili mong pinakatinatago. Mga bagay na masakit sa'yo, mga alaala na pilit mong kinakalimutan, mga pinakamaling hindi mo pa napapatawad sa sarili mo, mga insecurities na ayaw mong ipakita sa kahit sino. Dito sa teknik na to, unti-unti kang hinihikayat na buksan ang mga bagay na ayaw mong pag-usapan.
At kapag binuksan mo na, kapag nailabas mo na ang mga salitang matagal mong kinikimkim, hindi lang basta nawawala ang bigat, napupunta ito sa isang mental folder. Hindi literal, pero totoo. Merong isang taong nagsisimulang mag-ipon ng bawat piraso ng sakit mo. At sa tuwing may bago kang sinasabi, nadaragdagan ang laman ng folder na yon. Hindi mo agad mararamdaman ang epekto. Kasi sa una, akala mo normal lang. Akala mo bahagi ng koneksyon o pagtutulungan. Pero ang hindi mo alam, habang mas nagbubukas ka, habang mas naglalabas ka ng sakit, mas nawawala sa kamay mo ang kontrol sa sarili mong kwento. At dito nag-uumpisa ang panganib. Dahil sa oras na mapuno ang file na yon, nagkakaroon ng isang taong may hawak ng mahalagang bahagi ng pagkatao mo. Mga bahagi na hindi mo basta binubuksan kahit kanino. Kaya ang Black File Technique ay hindi basta simpleng komunikasyon. Isa itong sistematikong paraan ng pagkuha ng emotional na access sa'yo. Hindi ito nagsisimula sa pananakot. Hindi ito nagsisimula sa utos. Nagsisimula ito sa pakikinig, sa tiwala, sa pagbubukas. At doon mo hindi napapansin, nabuksan mo na pala ang lahat, pero hindi mo alam kung kanino mo ibinigay. At sa teknik na ito, ang pinakamahalaga ay hindi kung ano ang sinabi mo, kundi kung paano ito gagamitin pagkatapos mong sabihin. Kaya bago ka pa bumalik sa tanong na, kanino ko nga ba talaga binuksan ang sarili ko? Unawain mo muna kung gaano kalalim ang diskarte sa likod ng teknik na ito. Dahil hindi ito basta pag-uusap lang. Ito ay isang pagbuo ng kapangyarihang maaaring gamitin sa paraang hindi mo inaasahan. Ang pinakamapanganib na anyo ng kontrol ay yung hindi mo agad napapansin. At yan ang dahilan kung bakit sobrang delikado ng Black File Technique. Dahil sa halip na direktang pilitin ka o takutin ka, pinapalabas nitong kusa mong ibinibigay ang lahat. Pero ang totoo, unti-unti ka nang hinihila sa isang sistema ng kontrol na mahirap takasan. Una, pinaparamdam sa'yo na ligtas kang magbukas. Maingat ang kilos, malumanay ang tono, at parang totoo ang malasakit. Unti-unti kang hinihikayat na sabihin kung ano ang nasa loob mo. Hindi dahil gusto mong pagaanin ang pakiramdam mo, kundi dahil pinapalabas na yun ang tamang gawin. Habang bumubukas ka, mas lalong lumalalim ang tiwala mo. Kasi pakiramdam mo, naiintindihan ka. Sa mga ganitong sitwasyon, hindi mo agad mararamdaman na may nangongolekta ng impormasyon. Pero habang tuloy-tuloy kang nagsasabi, habang naglalabas ka ng mas malalalim na detalye tungkol sa kung ano ang nagpapahina sa'yo, mas marami silang naitatabi sa isip nila. Hindi nila ito agad ginagamit. Hindi nila ito hinahampas sa'yo. Tahimik lang ito, pero patuloy na lumalalim.
Habang tumatagal, hindi mo na namamalayang umaasa ka na. Parang hindi mo na kayang hindi ikwento sa kanila ang nararamdaman mo. Kapag may mabigat sa dibdib mo, parang sila lang ang pwede mong lapitan. Kapag may hindi ka maintindihan sa sarili mo, parang sila lang ang may sagot. Unti-unti, nawawala ang tiwala mo sa sarili mong kakayahang intindihin ang sarili mo kasi nasanay kang sila ang nagsasabi kung anong meron sa'yo. Doon nagsisimula ang pagkapit nila sa'yo. Hindi na lang basta pakikinig, may kapalit na. May kapangyarihan na silang hawak dahil sa dami ng alam nila tungkol sa'yo, pwede na nilang gamitin ito para impluwensyahan ang mga desisyon mo. Pwede ka na nilang ilagay sa isang posisyon kung saan pakiramdam mo, kailangan mong sumunod. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil ayaw mong mawala ng kakampi. Minsan mararamdaman mo na lang na nagiging maingat ka sa bawat salita mo. Nagsisimula ka nang ikonsidera kung ano ang sasabihin mo. Hindi dahil ayaw mong masaktan sila, kundi dahil ayaw mong magamit laban sa'yo ang mga nasabi mo noon. Parang bigla kang naglalakad sa manipis na yelo, na baka sa isang maling hakbang, guguho ang lahat. At sa puntong yon, hindi mo na hawak ang kwento mo. Hindi mo na alam kung alin sa mga desisyong ginagawa mo ay para sa sarili mo at alin ang para lang maiwasang masaktan. Hindi mo na rin alam kung totoo pa bang ligtas ka o sinusunod mo na lang ang flow ng sitwasyon para wag ka lang masaktan muli. Kaya ganoon ka-sinister ang Black File Technique. Hindi ito lantaran, hindi ito agresibo. Dahan-dahan ka lang nitong hinuhubaran ng kontrol hanggang sa dumating ang araw na hindi mo na alam kung ikaw pa ba ang may hawak sa buhay mo. At sa oras na mangyari yon, mahirap nang bumalik dahil hindi lang sakit ang naranasan mo, kundi ang pakiramdam na nawala ang kakayahan mong protektahan ang sarili mong pagkatao. Kung hindi mo pa rin lubos na naiintindihan kung bakit napakadelikado ng Black File Technique, ito ang dapat mong tandaan. Ang pinakamalalalim mong sakit kapag napunta sa maling kamay, hindi ito nauuwi sa kagalingan. Nauuwi ito sa pagkasira. Kapag ginamit ang sakit mo, hindi para pagaanin ang dinadala mo, kundi para paikutin ka, para sunduin ang loob mo, para itali ang kilos mo, doon nagiging lason ang dating pag-asa. Ang teknik na ito ay hindi lang basta mapanganib sa emosyon. Dumidikit ito sa mismong pundasyon ng tiwala mo, sa sarili mo, sa ibang tao, sa mundo. Unti-unti nitong binubura ang linya sa pagitan ng tunay na tulong at tahimik na kontrol. Kapag hindi mo nakita agad ang manipis na linya na yon, baka isipin mong normal lang ang nararamdaman mong pagkalito. Pero ang totoo, baka matagal ka nang ginagamitan ng sistematikong pamamaraan para ikulong ka sa isang emotional na hawla, kung saan hindi mo na alam kung alin ang kusang desisyon mo at alin ang bunga ng pagkakakulong mo sa guilt, takot at utang na loob.
Delikado ito, hindi lang dahil may nalalaman tungkol sa'yo, kundi dahil ginagamit ang nalalaman na yon para mapanatili ka sa ilalim. Hindi sa pisikal na paraan, hindi sa lantaran, kundi sa porma ng mga banayad na paggalaw. Sa tono ng boses, sa pagpapaalala ng mga dating sinabi mo, sa pagtutok sa mga kahinaan mong matagal mo nang gustong kalimutan. Isa pa, ang epekto ng teknik na ito ay hindi palaging agad-agad. Minsan, buwan ang binibilang. Minsan taon. At sa bawat araw na lumilipas na hindi mo pa rin namamalayan, mas lumalalim ang pagkakatali mo. Mas nawawala ang boses mo. Mas lumiliit ang space para sa sarili mong pagpapasya. Kaya ito hindi tinuturo. Kaya ito itinuturing na bawal. Dahil sa maling kamay, kaya nitong wasakin ang isang taong buong buo ang tiwala. Kaya nitong lasunin ang isang pusong handang magbukas. Kaya nitong patayin ang loob ng isang taong umaasang unti-unting gumagaling. At ang pinakamasakit, hindi mo agad alam na nangyayari na pala sa'yo. Hindi mo nararamdaman na unti-unti ka nang nawawala sa sarili mong kwento. Ang alam mo lang, parang may mali, pero hindi mo masabi kung ano. Parang may kulang, pero hindi mo matukoy kung saan. Doon mo marirealize na may naglalaro na sa loob ng isipan mo. Hindi bilang kaaway, kundi bilang taong dati mong inakala na kakampi. Hindi madaling makita ang Black File Technique habang ginagamit ito sa'yo. Kasi hindi ito pasabog, hindi ito sigawan, hindi ito kagaya ng mga klaseng pananakit na obvious at kitang-kita. Tahimik ito, malambot ang kilos, parang hindi ka nga inaapi, parang inaalagaan ka pa nga. Kaya mas nakakatakot kasi habang akala mo'y lumalalim ang koneksyon nyo, ang totoo ay lumalalim lang ang pagkakahawak nila sa'yo. Kaya paano mo malalaman? Mapapansin mo yan sa mga sitwasyong bigla kang natatakot magsabi ng totoo. Hindi dahil galit ka, kundi dahil may kaba ka na baka gamitin yun laban sa'yo. Sa loob-loob mo, may bahagi ng sarili mong ayaw mo nang buksan. Hindi dahil ayaw mong magtiwala, kundi dahil pakiramdam mo, nawalan ka na ng ligtas na space. Napapansin mo rin na palagi mong ikinukonsulta ang desisyon mo. Kahit yung mga dati mong kayang-kayang gawin mag-isa, ngayon parang hindi ka nakampante hanggat hindi mo pa naririnig ang opinyon nila. Hindi dahil hindi mo kayang magdesisyon, kundi dahil pakiramdam mo, baka may mas alam sila tungkol sa'yo kaysa sa sarili mo. Dumarating din sa puntong nararamdaman mong may utang ka. Hindi utang na pera, kundi emotional na utang. Parang obligado kang maging masunurin. Parang dapat hindi mo sila ma-offend. Parang dapat laging maayos ang loob mo kahit hindi ka okay. Kasi baka isipin nilang wala kang utang na loob. Kahit ang totoo, nasasakal ka na. Sa mga oras na may duda ka, tinatanong mo ang sarili mo, normal lang ba to?
Pero ang sagot ay hindi malinaw. Kasi kahit may kutob ka na may mali, palagi kang may tinig sa loob mo na nagsasabing baka ako lang ang problema. At diyan mo mapapansin, unti-unti ka nang kinakain ng guilt, ng pagdududa sa sarili, ng paniniwalang baka hindi mo dapat pagkatiwalaan ang instinct mo. Doon mo mararamdaman na parang may nawawala sa'yo, pero hindi mo maipaliwanag kung ano. Lalong lumilinaw kapag dumating ka sa puntong hindi mo na kayang ilabas ang tunay mong saloobin. Kapag ramdam mong laging may nakatingin sa'yo, kahit wala naman. Kapag pakiramdam mo, kahit anong sabihin mo, may katapat yung pagbawi ng tiwala. At habang patuloy kang nag-a-adjust, habang patuloy mong binubura ang sarili mong instincts para lang mapanatili ang peace, doon mo mararamdaman ang totoo. May ginagamit na sa'yo. Hindi halata, hindi lantaran, pero totoo. At mas matindi pa sa kahit anong pananakot na pisikal. Kaya hindi mo dapat maliitin ang nararamdaman mong pagkalito. Baka hindi mo lang nararamdaman na inaabuso ka na. Kasi matalino ang umaatake. Tahimik siyang nagtatago sa anyo ng malasakit. Pero ang totoo, ginagamit ka na. Kung nararamdaman mong may bumabago sa loob mo, kung parang unti-unti kang tinatabasan ng tiwala sa sarili, ng kakayahang magsalita, ng lakas para pumalag, kailangan mong matutong magtayo ng harang. Hindi mataas na pader na para kang lumalaban, kundi malinaw na hangganan na nagsasabi, hanggang dito lang ang kaya kong tanggapin. Ang proteksyon ay hindi laging sigaw, hindi laging pag-alis. Minsan, nagsisimula ito sa simpleng pagkaalam kung kailan ka nagugulo, kailan ka nagdadalawang isip, kailan mo nararamdaman na parang nawawala ka sa sarili mong sentro. Kasi sa oras na maramdaman mong may gumugulo sa panloob mong tahimik, doon ka dapat magsimulang tumigil at tanungin, kaninong boses ba talaga ang pinapakinggan ko? Kailangan mong bawiin ang space kung saan pwede mong pakinggan ang sarili mo nang walang ingay ng takot, ng guilt, ng pressure. Kailangan mong bumalik sa lugar kung saan may karapatan kang mag-isip, magdesisyon, magduda, at magsabi ng hindi nang hindi mo kailangang humingi ng paumanhin. Minsan, ang proteksyon ay nasa pagtigil muna sa pagbubukas. Hindi dahil ayaw mong magtiwala, kundi dahil kailangan mong alamin kung kanino mo ibinibigay ang access sa pinakamaselang bahagi ng pagkatao mo. Hindi lahat ng nakikinig ay karapat-dapat makarinig ng buong kwento mo. Kapag may nararamdaman kang kakaiba, kahit hindi mo pa maipaliwanag ng buo, huwag mong itulak palayo ang kutob mo. Kasi minsan, yan ang huling bahagi ng sarili mong hindi pa naaalisan ng boses. Yun ang tunay mong proteksyon, ang instinct mong hindi pa nasisira. Protektahan mo rin ang mga salitang lumalabas sa bibig mo. Kasi ang bawat kwento, kapag napunta sa maling isip, pwedeng mabaluktot, pwedeng gawing bala laban sa'yo. At kahit na tapat ka, kahit na buo ang loob mong magpakatotoo, hindi lahat ng tao handang hawakan ang totoo ng may respeto.
Sa dulo, ang tunay na proteksyon ay hindi lang pagtanggi. Ito ay pag-alala kung sino ka bago ka nagsimulang matakot. Ito ang pagbabalik sa sarili mong sentro kung saan pwede kang pumili muli. Hindi dahil pinayagan ka, kundi dahil may karapatan ka. Kaya bago mo tanungin kung mapagkakatiwalaan mo ang isang tao, tanungin mo muna, mapagkakatiwalaan ko pa ba ang sarili kong pakiramdam? Kasi kapag bumalik na yung tiwala mo sa sarili mong pagtanaw, kahit gaano pa katalim ang teknik ng kausap mo, hindi na ito makakapasok nang hindi mo namamalayan. Proteksyon ang kamalayan. Proteksyon ang distansya. Proteksyon ang katahimikan kung kailangang hindi ka muna magsalita. Pero ang pinakamalakas mong sandata ay ang katotohanang alam mong may karapatan kang itigil ang kahit anong relasyon na unti-unting sumisira sa'yo. Kapag naisip mo kung bakit may tao na gumagamit ng Black File Technique, hindi mo dapat agad husgahan. Hindi ito laging tungkol sa kasamaan na nakikita mo sa labas. Sa likod ng paggamit ng teknik na ito, madalas ay may mga dahilan na hindi agad mo nakikita. Maaaring may sariling mga sugat ang taong yon, mga sugat na hindi pa niya nagagamot, mga takot na matagal na niyang pinipilit itago, mga insecurities na ginagawang sandata para hindi siya mapabayaan o maiwan. Ang Black File Technique ay minsang nagiging paraan ng isang tao para mapanatili ang sarili sa kapangyarihan o para hindi siya tuluyang masaktan. Sa halip na harapin ang sariling kahinaan, ginagamit niya ang kahinaan ng iba bilang pananggalang at sandigan. Hindi ito simpleng pang-aabuso na ginagawa ng mga taong masama lang ang intensyon. Minsan, ito ay nagmumula sa takot, nagmumula sa kawalan ng kakayahang magtiwala at pagkukulang ng tunay na pagmamahal sa sarili. Pero anuman ang dahilan, hindi yun sapat na dahilan para payagan kang malagay sa ilalim ng kontrol gamit ang iyong sariling mga sugat. Ang mahalaga para sa'yo ay maintindihan na ang teknik na ito ay hindi tungkol sa'yo bilang pagkatao, kundi tungkol sa mga dinamika ng kapangyarihan at takot sa pagitan ng mga tao. Kapag alam mo ito, mas nagiging malinaw kung bakit dapat kang maging mapanuri at protektahan ang sarili. Hindi dahil masama ka, kundi dahil may karapatan kang mamili kung sino ang dapat na may hawak ng kwento mo at emosyon mo. Sa huli, ang paggamit ng teknik na ito ay patunay na may kulang sa taong gumagamit nito, hindi sa'yo. At kapag nalaman mo yan, mas madali mong haharapin at lalampasan ang kahit anong kontrol na gustong ipataw sa'yo gamit ang iyong sariling kahinaan. Sa lahat ng napag-usapan natin tungkol sa Black File Technique, sana hindi ka na magduda kung gaano ito kalakas at kalalim ang epekto. Hindi ito basta-basta teknik lang. Isa itong matinding paraan para hawakan, para kontrolin, at para baguhin ang isang tao sa paraang hindi mo agad nakikita.
Pero ang pinakamahalaga na dapat mong dalhin sa'yo ay hindi ang takot, kundi ang kapangyarihan ng kaalaman. Kapag alam mo kung paano gumagana ang teknik na ito, hindi ka na basta-basta matatakot o mahuhulog sa bitag nito. May sandata ka na, ang kamalayan at ang tapang na protektahan ang sarili mo. Hindi mo kailangang maging biktima ng mga sistemang gustong gamitin ang kahinaan mo laban sa'yo. May karapatan kang maging buo, malaya at may kontrol sa sariling kwento. Hindi madali, alam ko. Madalas, ang mga bagay na pinakadelikado ay yung mga hindi natin nakikita sa umpisa. Pero kapag nakilala mo na ang mga ito, lumalakas ka. Lumalakas ka hindi dahil wala kang kinatatakutan, kundi dahil may lakas kang harapin ang kahit anong pagsubok. Kaya sa susunod na maramdaman mong may humihila sa'yo gamit ang mga takot, mga hiwaga o mga lihim mo, tandaan mo ito. Hindi ikaw ang problema. Hindi ikaw ang mali. At higit sa lahat, may karapatan kang lumaban para sa sarili mong kalayaan. Hindi kailanman masusukat ang tunay na lakas sa dami ng sakit na dinaanan mo, kundi sa tapang mong bumangon at itigil ang anumang gustong sumira sa'yo. Sa pagtatapos ng video na ito, dalhin mo ang isang bagay. Ang tunay na pagmamahal at tulong ay hindi kailanman gumagamit ng takot, ng guilt o ng lihim para makontrol ka. Ang tunay na pagmamahal ay nagbibigay ng kalayaan. Kalayaan na maging ikaw, buong buo, malaya at matatag. Kaya protektahan mo ang sarili mo. Pakinggan mo ang boses mo at huwag mong hayaang mawala ang kontrol sa sariling kwento. Salamat sa pakikinig hanggang dito. Tandaan mo, kaya mong maging malaya. Kaya mong magdesisyon para sa sarili mo. At hindi kailanman kailangang hayaan ng kahit sino na gamitin ang kwento mo laban sa'yo. Ang huling payo ko sa'yo, ang pinakamahalagang bagay na gusto kong ipaalala sa'yo ay ito. Hindi mo kailanman kailangang mabuhay sa ilalim ng kontrol ng iba. Lalo na kung ang kontrol na yan ay nagmumula sa pinakamasakit mong bahagi. Mahirap itong unawain at lalo pang masakit tanggapin, pero hindi ikaw ang may kasalanan sa mga sugat na dala mo. Hindi ikaw ang may gawa ng kahinaan na ginagamit laban sa'yo. Ang totoo, ang tunay na lakas ay nakikita mo sa tapang mong harapin ang mga ito. At sa desisyon mong protektahan ang sarili mo mula sa mga gustong sirain ang puso at isip mo. Sa mundong puno ng iba't ibang tao, hindi lahat ay may mabubuting intensyon. Hindi lahat ay may karapatang malaman ang lahat ng nasa loob mo. At hindi lahat ay karapat-dapat hawakan ang puso mo nang hindi ka nasasaktan. Kaya napakahalaga na matutunan mong pakinggan ang boses ng sarili mo. Yung tinig na hindi pinipigilan ng takot, ng guilt o pagkukulang. Yung tinig na nagsasabi ng katotohanan kahit mahirap.
Sa bawat hakbang na gagawin mo mula ngayon, dalhin mo ang kamalayan na may karapatan kang magtakda ng hangganan. May karapatan kang piliin kung sino ang papayagang makita ang tunay na ikaw. May karapatan kang magdesisyon kung sino ang paglalagyan mo ng tiwala. Hindi mo kailangang madala sa takot, sa guilt o sa pagdududa sa sarili. Kaya mo itong labanan. Kaya mong baguhin ang kwento mo. At higit sa lahat, lagi mong tatandaan, ang pagiging malaya ay hindi nangangahulugan na walang sugat, kundi ang pagtanggap sa mga sugat na yon at ang pagpili na hindi hayaang ito ang maging dahilan para mawala ka sa sarili mo. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Maraming tao ang nakaranas at nakatatag. At sa bawat araw na pipiliin mong protektahan ang sarili mo, lumalakas ka. Lumalakas ka hindi dahil wala kang kahinaan, kundi dahil kinikilala mo ang halaga ng sarili mo. Kaya manatili kang matatag, manatili kang totoo sa sarili mo, at huwag kang matakot humingi ng tulong kapag kailangan mo. Dahil sa huli, ang kalayaan mo ang pinakamahalagang yaman na dapat mong pangalagaan. Ngayong alam mo na ang tungkol sa Black File Technique at kung paano ka nito maaaring maapektuhan, panahon na para gawin ang unang hakbang para protektahan ang sarili mo. Hindi sapat na malaman lang ang impormasyon. Kailangan mo ring gamitin ang kaalamang ito para gawing mas matatag ang sarili mo. Kaya inaanyayahan kitang maging mapanuri sa mga taong pinapayagan mong pumasok sa buhay mo at magkaroon ng akses sa puso at isipan mo. Tanungin mo ang sarili mo, karapat-dapat ba silang makaalam ng pinakamalalim mong lihim? Huwag kang matakot magtakda ng hangganan. Huwag kang mahiya na sabihin ang hindi sa mga sitwasyong nagpaparamdam sa'yo na nawawala ang kontrol mo sa sarili. Kung nararamdaman mo na may gustong gamitin ang kahinaan mo laban sa'yo, huwag kang mag-atubiling humingi ng tulong. Hindi mo kailangang mag-isa sa laban na ito. May mga taong handang makinig at tutulong sa'yo ng walang paghusga. At kung nakita mo sa video na ito ang halaga, pakishare ito sa mga taong mahalaga sa'yo. Baka sila rin ang nangangailangan malaman ito para maprotektahan ang sarili nila. Tandaan, ang unang hakbang para maging malaya ay ang pagkilala sa panganib at pagtanggap na may karapatan kang protektahan ang sarili mo. Kaya simulan mo na ngayon. Gawin mo para sa sarili mo, para sa kapayapaan ng isip mo, para sa kalayaan na nararapat sa'yo.